Sa haba ng panahon, napakarami nang nagbago at marami na rin ang nangyari. Simula nang hiwalayan ko si Paulo noon, mas tinutukan ko na lang yung sarili ko para sa pamilya ko. Nakapagtapos din ako ng pag-aaral, kaya naman minabuti ko na maghanap ng trabaho. Oo, halos nakailang araw na rin akong naghahanap ng trabaho dahil sa kabila ng mga nangyari, mas pinahalagaan ko ang mga pangarap ko na abutin na gamit ang sarili kong pagsisikap na hindi na umaasa sa iba. Subalit sa kabila ng lahat ng pangyayari at mga nabago sa paligid ko, tanging iisa lang ang hindi napapalitan sa puso ko. At yun ay si Patrick. Mahal ko pa rin siya. At hindi pa rin maalis sa isip ko yung mga ginawa ko sa kanya na hindi man lang ako nagkaroon ng pagkakataong humingi ng tawad. Kamusta na kaya siya ngayon? Kamusta na kaya si Paco?
Come what may, he believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, he
Hindi ko inaasahan ang makikita ko. Para akong nanaginip at gusto kong magising agad-agad.
Making me love myself a little more.
Si Paco. Si Paco nga yun. May GF na si Paco. Para akong binuhusan ng pinagsamang mainit at malamig na tubig. Hindi ko alam kung anong iisipin ko. Anong gagawin ko? Selos? Wala akong karapatan nun. Relax lang, Maricar. Relax. Iniwan mo siya. Dahil sa pangyayaring yun, mas tumatag yung loob kong makapaghanap ng trabaho. Kailangan kong magsumikap. Kailangan kalimutan ko na lahat ng nakaraan at harapin ang panibagong buhay. Malamang hindi kami para sa isa't isa ni Paco.
He loves me, and that love has helped me open the door, making me love myself a little more.
Tama. Kailangan ko na siyang kalimutan. At tumutok na lang sa pamilya at sa sarili ko. Marami akong napuntahang kumpanya. Pero lahat ng yon, hindi ako natanggap maliban sa isang ito.
When he looks at me, I know the boy sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide.
Ewan ko kung kailan kailangan mo nang gawin yung mga sinabi nilang move on.
My soul and reads me like nobody can.
Talagang mapaglaro pa rin ang tadhana.
And he doesn't judge the girl, he just takes me as I am.
Ito yung araw na halos ilubog ko ang sarili ko sa lupa. Sa sobrang kahihiyan at hindi na bumalik pa kailanman. Si Patrick palang big boss ng kumpanyang mapapasukan ko.
You say it's over, I say we've just begun.
Mako? Mako, ikaw na ba talaga to? Ang nag-iisang babaeng mahal ko?
'Cause it ain't forever until our lives are done.
Pwede ba kitang yakapin? Mako, mahal pa rin kita. Pero alam kong may mahal ka ng iba.
I know I did some things that I never should.
Hindi.
I'd undo them if I could. I'd turn my life around for
Hindi. Kailangan na nga kitang kalimutan. Dapat nga noon pa eh.
anything you'd ask me to.
Pero di ko magawa.
I'd turn my life around for you. Anything you'd ask me to, just tell me, what must I do?
To make you wanna stay and take the hurt away and leave it all to yesterday? What can I say to make you change your mind? To have the chance to turn the hands of time back to the days when you were mine. Just give me one more chance for one last time. I won't deny it.
Aaminin ko, masakit. Sobrang sakit. Nasasaktan ako pero alam kong wala akong karapatan. Ito ba yung kapalit ng mga maling desisyong nagawa ko? Ito ba yung sakit na naramdaman ni Paco nung iniwan ko siya at pinagpalit sa iba? Dahil kung ito yun, ang sakit-sakit pala. Pero hindi. Kailangan kong isipin ang pamilya ko. Titiisin ko lahat ng sakit. Kahit pa nandito ang girlfriend niya. Iniwan ko siya sa maling dahilan. Kaya natural lang na pagdaanan ko lahat ng to. At baka ito rin yung chance na makapag-usap kami at makahingi din ako ng tawad kahit papano para gumaan yung pakiramdam ko.
What a beautiful morning! Ang sarap sa feeling kapag kasama mo yung taong mahal na mahal mo. Yung magmamadali ka pumunta ng trabaho dahil alam mong makikita mo uli siya. Makakasama at makakausap. Sabihin man ng iba na malandi ako, haliparot ako, I don't care. Basta alam ko sa sarili ko na mahal ko siya at hinding-hindi na magbabago yun. Sa ngayon, alam kong best friend lang ang turing niya sa akin. Hindi pa rin ako susuko dahil alam ko na mamahalin niya rin ako sa tamang oras, lugar at panahon. Tiwala nga lang daw, sabi nila.
At ito namang si Maricar. Malas niya lang at napunta siya dito sa kumpanyang ito. Magiging miserable ang buhay mo dito at ipagtatanggol ko si Patrick sa lahat ng sama ng loob na ibinigay mo.
Si Cheska, head ng Finance and Accounting Department. Siya ang naging kasakasama ko simula nung magtrabaho ako sa kumpanya bilang engineer. Kaya nga nung kamuntik na naming mabangga si Mako, naikwento ko na sa kanya lahat-lahat tungkol sa aming dalawa ni Maricar. Subalit hindi ko inaasahang dito sa kumpanyang pinagtatrabahuan ko ay magkikita ulit kami.
And accept the fate of my condition. Please don't ever go, for I can't live my life alone. Say you never go. Say you never go out my way. Say you never go, for we can still go on and make it through. Just say you'll never go. Say you'll never go away. How can I make my dreams come true without you? You are the one who gives love to me. You are my fantasy. I can live out on my own and just forget the love you've always shown. And accept the fate of my condition. Please don't ever go, for I can't live my life alone. Say you never go. Say you never go out my way. Say you never go, for we can still go on and make it through. Just say you never go. Say you'll never go.
Say you never go out my way. Say you never go. For we can still go on.
Masakit lahat ng nakikita ko pero iniintindi ko yun dahil ito yung pagkakataon na naiisip ko na makapag-usap din kami ni Patrick at makahingi ako ng tawad sa kanya. Higit sa lahat, sinikap ko makapagtrabaho ng maayos sa kabila ng lahat ng sakit ng pinagdadaanan ko. Pinilit kong intindihin lahat ng pangyayari. Marahil ito yung parusa sa ginawa kong pag-iwan kay Patrick. Hindi naman ako ganito eh. Matapang ako. Pero pinilit kong maging kalmado para na lang sa mga pangarap ko sa sarili ko. At sa pamilya ko. Minsan, naisip kong lumaban pero mas pinagtuunan ko ng pansin na gawing maayos ang ginagawa ko. Kaya naman, pagkatapos ng 8 buwang paghihirap ko, hindi ko inaasahang ma-promote ako bilang Marketing and Advertising Director na kapantay ng posisyon ni Cheska. Hindi ako makapaniwala. Ang sarap ng pakiramdam na naabot mo ang pangarap mo, na pinaghirapan at pinagtuunan mo ng pansin araw-araw.
Cheska, double time! Promoted na si Maricar. Mas napapalapit siya kay Patrick. Hindi ako makakapayag na lumamang ka sa akin, Maricar. Tapos na ang kwento mo. Kwento ko naman dapat ngayon.
Mabilis lumipas ang oras. Dumating nga yung panahong maaari na kaming makapag-usap at makahingi ako ng tawad sa lalaking iniwan at sinaktan ko ng lubos. Gusto ko siyang yakapin. Gusto kong humingi ng tawad. Mahal ko siya, oo.
Pero alam kong may girlfriend na siya at hindi ko dapat panghimasukan yun. Gusto ko lang humingi ng tawad kaya naman hindi ko na sinayang ang pagkakataong ito.
Pansin mo ba ang pagbabago? Di matitigan ng iyong mga mata. Tila di na nananabik sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, huwag kang pakawalan. Ngunit puso ko, puso ko.
Subalit sa pag-uusap na yon, isang bagay ang aking nalaman, kapalit ng mapait na pangyayari.
Pansin mo ba nararamdaman?
Hanggang ngayon, ako pa rin pala ang mahal ni Patrick sa kabila ng lahat.
Di na tayo magkaintindi.
Hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot
Tila hindi na maibabalik
dahil may isang tao na namang nasaktan dahil sa akin.
tamis ng yakap at halik.
Karapat dapat bang ipaglaban pa ang pag-iibigan namin?
Maaring tama ka, lumalamig ang pagsinta. Sana'y malaman mong di ko sinasadya.
Uy! Uy!
Di lang ikaw,
Uy! Ano problema mo? Oh! Uy, tama! Tama! Siska, tama na!
damdamin ko rin ay Naguguluhan, di lang ikaw, di lang ikaw ang nababahala.
Best friend ang tingin ko sa'yo.
Isip, huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hahayaang habang buhay kang saktan.
Tama na! Tama na!
Di sasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling na ng iba. Di lang
Mukha akong tanga, mukha akong tanga. Lahat ginawa ko para sa'yo, pero ano, babalik ka dyan sa babaeng yan na niloko ka.
damdamin ko rin ay naguguluhan, di lang ikaw, di lang ikaw ang
Friends lang talaga ang tingin ko sa'yo, di ba? Best friend lang tayo, di ba?
nababaisip. Huwag kang pakawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan.